Kalaki niyan utol.
Ah, habang buwig oh. Yung lalaki ano.
<laughs> Kalalaki nga utol.
Tis
Ah, dala yung kanyang magic bag ay.
ah.
Oh.
Dapat ilalagyan yan ay.
<laughs> Oo.
Ay, anong dami. Oh. Yan po oh.
Lalaki. Bala yan po, tayo na po ang nag-intro din sa kay Utol na magiging vlog po.
Okay, oh.
Yan. Bali, i-update po niya tayo, oh, tayo sa kanyang mga pananim. Yan, kasama po natin si Calvin.
Ah, mag
Ari po yung mapapa-upload sa kanyang channel. Oh, yan. Oh, Calvin, tara.
magagawa pa ng channel.
Oo.
Ano, magandang araw po sa inyo lahat.
Yan, update po tayo ni Utol sa
Tayo mag-update po ako dito sa ating ata mo kabis friend, oh.
pananim. Ala, dali. Aba, para Utol, ano ba itong <laughs> hindi mong iniwanan?
Ito yung mga pananim ko.
Ano ba naman ito?
Ito ay kuhan, mga gamit ko.
Anong tawag diyan?
Yung lagay, lagayan ng pagkain.
Anong tawag mo nga dyan? May pangalan ka man diyan. Magic Bag.
Uh, magic bag.
<laughs> Ayan si Magic Bag.
Ito magic bag.
O hala yan, i-update po tayo ni Utol.
Nice po, pala may bunga na itong tanim kong lansones.
Pagkalalaki, anong variety yan, Utol?
Ay kuhan to, yung Davao. Sabi nila Davao.
Ah, atin daw, tingnan, dangkalin mo daw. <laughs> Pagkalalaki, oh.
Aba, ito mo naman, ano lalaki.
Ay hala, dali.
Talagang tayo titikim dito sa ating kuhan.
<laughs> Oo, hala. Yan, si Utol po.
Ako ay medyo marunong din namang
Yung po mga pananim na. Ingat ka lang, Utol. <laughs> Ah, dala yung kanyang magic bag ay, oh.
ah. Dapat ilalagyan yan ay.
<laughs> Oo.
Ay, anong dami. Oh. Yan po. Oh.
Lalaki, oh. Oh, kaldo yung camera, oh.
Ang dami po. Oh. Ito po yung kauna-unahang bunga ng aking tanim na lansones.
Yan, dali. Magwalwal ka na diyan. Lalaki, oh.
Ang variety po nito ay
Panggalog ba yan?
variety po nito ay ang Davao.
Ah, Davao ba yan?
Oh, Davao.
Kahit po tayo nasa Quezon, ay da Davao pala rin.
Mm.
Lalaki, utol, oh.
First time po ito, ay first time.
Ayos, ano. Ay, pagkadami pa utol pa sa pahabol, oh.
Madami.
Ayan, oh.
Siya nga, no, pasite.
Yan, oh. Yan kay utol punta mo. Ano, utol?
First time po akong mag, magpabunga ng lansones. Sa tanim ko, oh.
Davao, Davao.
At ang pagkahaba, oh.
Pagkadami pating pasibol ko, Aldwin, oh.
Marami pa ba?
Ayan, oh. Bulaklak, ayan, oh.
Nahan.
Yan, mga nagbitin, yan, oh. Hindi mo makita, oh, yun, oh.
Ay, siya nga, ano, oh.
Hinay-hinay ka lang pala dapat.
Yan, samahan po kami dito. At kayo ipapasyal ko pa doon sa aking mga ibang tanim.
Ah, pagkalaki niyan, utol, oh.
Ah, habang buwig, oh.
Yung lalaki ano.
<laughs> Kalalaki nga na rin.
Testing.
Ikaw, ha?
Titikman na natin.
Oh, hala yan. Oh.
No ka, hinog na kaya ito?
Ay, dito si iyong tikman.
Nahan. Ah, tama guys, oh. Kayo po ay papatikmin natin ng lansones.
Dali, hala.
Mm.
Ano nga masasabi mo?
Matamis.
Lasang.
Lahat ng lansones.
<laughs> Nadadali, nadadali ni Utol na.
Davao.
Ano ba itong Davao na ito?
Isa nga.
De Oro ba ito o Davao ano?
Ay, hindi, hindi ko rin niya alam ay. Basta
<laughs> Ilan bang
binigyan ako ng pananim.
isang dangkal, utol? No? Lalaki ba?
Binigyan ako ng pananim na isang duhat, isang chiko, at saka isang lansones, at saka isang rambutan.
Oo.
Ito lang na buhay.
Oo. Maganda pati pati siya. Oh. May mga ano pa.
Ang lalaki ano, walang bihira maliit.
Pahabol. Oo. Yan oh.
Mm. Ito ay first time ko makapagpabunga. Ito.
Mm.
Ah, dito namang mangosteen ay dito ay Tagalog yan.
Ah.
Yan eh, katabilaan na yung aking tanim.
Tabi-tabi itong iyo ay ano.
Mm.
Ilang puno ito lahat.
Itong tanim kong lansones ay iisa ang Davao, pero itong mga hindi pa nabunga baka nasa sixty kapuno.
Ang dami rin pala ano.
Tagalog.
Ang dali utol oh.
Hala.
Hmm.
Mm. Kaya po, kakain tayo. Ayan, oh. Iba ang kuwan pala ng Davao.
Nalinaw.
Mm. Malalaki na matamis, lalo siguro pag mahinog yung hinog na, pero hinog na hinog.
Ay may Davao pa nga pala. Hindi, pag yun na ano daw ang tawag doon, natabag.
Ayan, sarap.
Ano?
Mm.
Laki nga naman patikim daw. Laki ba? Ang dali utol.
Kaya naman pala nakakasipag din nga magtanim ay.
Mm.
Pag ikay may mga puputi na. Mm.
Pataba, pataba.
Mm.
May pataba.
Ito ay organic. Hindi ko nilalagyan ng pataba.
Yan. Mm.
Gawa nga ng yung kinaaraw kinaaraw. Dadaan ako dito, titingnan ko, tatanggalan ko lang ng mga damo.
Makapal ang balat.
Pero yung kuwan dito hindi bumunga yung chiko.
Mm.
Noon ay lumaki ang uh, na kuwan na ba na natabunan ng damo.
Damo.
Tapos ay hindi na ako nagtabas, natabas ng iba.
Ang lalaki aba. Mm.
No, okay wala. Yun.
Yan, ang sarap utol din sa iyong lansones aba.
Yan ang ganda no. Aba.
Laki.
First time. Hmm.
Kabawi naman ano.
Mm.
Laki ng puno ba?
Ang kuwan nga pala eh, hindi nga kuwan pala.
Ha?
Hindi nga nung, hindi mo nga naman, kumbaga hindi ka kasama araw-araw ng mga puno.
Ang dami pa po.
Pagdating ng panahon niya naman sa tamang gulang na talaga nabunga.
Oo, ito'y papaalala at papaalala sa iyo na isang puno.
Mm.
Mm.
Gawa ng nasa tamang panahon na siguro nga eh, kaya bumunga. Mm, ang tamis.
Pagkatamis utol ba?
Kaya la, di iilan pa, ilan pa po ang bunga. Hindi na eh, katulad nung mamumunga na talaga.
At least sa haba ng panahon, nagpakita na siya ng good performance.
Mm, kumba, mm, kumbaga yung pag-asa nating magtatanim buhay na buhay na.
Oo.
Nabunga na niya.
Ramdam na ang ano. Mm, dali, utol.
Wala. Mm. Kayo po, pumitas na kayo dito. Oh. Ah, talagang ating titikman. Ba, ito eh, pag nasa merkado na eh, siguro eh,
Sa mula no, baka mga dalawang daan ng ano nito.
mahal na ito.
Ano kaya?
Oo. Didit. Ang kasarapan dito ay yung pagkapitas mo kakainin mo na.
Oo, oh, sariwa.
Fresh na fresh. So, ay yung nabibili natin sa merkado, mga tatlong araw ng kuha yun ay.
Mm.
Mga tatlong araw ng puti bago madala sa
Ayun, ari po ay pauna pala ang na videos po ni Utol.
mm.
Yan. Kaway, Utol.
Ah.
Abangan na lang po next episode. Kaway, Utol.
Yan.
Bye.
Bye.